Guys, ng price ng uh, feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel mga katropa. So isang araw na naman ang kwentuhan, babuyang walang amoy ngayong araw na to guys. Maswerte tayo dahil meron ng bagong baboy, may laman na itong babuyang walang amoy. So tara guys, let's go. So ito guys yung uh, isang simpleng halimbawa ng isang babuyang walang amoy. So na-discuss na natin to nung una na ginagawa pa lang ito. So ngayon guys, totally <clears throat> nagkakatotoo na. Ito may laman na guys na mga uh, piglets. So sa ngayon guys, itong piglets na to by the way ay anim na piglets pa lang. So kung mapapansin natin guys, uh, ang presyuhan ngayon ng piglets dito sa Bicol guys ay umaabot ng three five, three seven hanggang four K. Pero eto guys, dahil kaibigan ng may-ari at syempre alam naman natin kapag pagkakatropa, may <laughs> discount, di ba? So three thousand to three thousand two hundred per head. So ipagpalagay na natin guys, three thousand two hundred per head. Ibig sabihin three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen, tapos ito two hundred. So nineteen thousand hanggang twenty thousand guys ang budget puhunan, panimulang puhunan dito sa mga piglets na to. Ipakita lang namin sa inyo guys, paano ba tayo uh, mamimili ng piglets na dapat nating kunin sa ating mga pinagbibilhan ng baboy. Ito guys, pag-usapan natin kasi maraming mga katropa yung mga baguhan sa pagbababuyan na gustong pumasok sa negosyo ng pagbababuyan, lalong-lalo na ngayon guys, medyo mataas-taas ang presyuhan dito sa Bicol, one eighty, magsabi nila magwa one ninety. So eto guys, para malaman natin guys na maganda yung baboy na bibili natin, ang dapat natin guys gawin, uh, mga dapat natin gawin at dapat tandaan kung bibili tayo ng piglets, uh, para gagawin nating fattener. Una guys, kapag pupunta kayo doon sa binibilhan ninyo, siguraduhin nyo guys na uh, yung mga baboy ay malalakas at maliliksi. Mamili rin kayo guys ng baboy na pinakamalalaki sa kanilang mga binibenta. Bakit pinakamalalaki yung dapat nyong piliin? Kasi nga guys, ibig sabihin yon maganda yung klase ng baboy. Ibig sabihin sila yung malalakas kumain, sila yung masisigla, at sila yung magandang gawing uh, fattener o pala, uh, fattener man yan o palahiing baboy. Kasi guys, kung pagpunta nyo pa lang sa baboyan na binibilan ninyo, malamya na yung baboy, ay nako, wag nyo nang kunin. Mas maganda guys, pagpunta nyo pa lang, very active na yung baboy, yun dapat yung kunin ninyo. Ikalawa guys, Yung baboy, subukan yung wisikan ng feeds ng konti. Ibig sabihin guys, pakainin lang ng konti doon sa mismong kulungan. Kapag ganun guys yung nangyari, syempre magtatayuan yung baboy. Piliin nyo yung pinakamatakaw na baboy. Kasi ibig sabihin kapag pinakamatakaw na baboy, may posibilidad na maging mas mabilis yung kanilang paglaki dahil malakas at saka maliksi sila. At ang isa pa guys, huwag kayong pipili ng malamya na baboy. Siguraduhin ninyo na yung baboy hindi nagtatae. Makikita nyo at mapapansin ninyo yung kulungan guys. Kung basa at dumi yung tae, huwag nyo munang kunin. Dahil kapag kinuha ninyo, medyo delikado yan. Baka mamaya, pag, kung kailan nyo kunin, mas malala. Kung kailan pa dumating sa inyong babuyan, saka magtae, usually yung iba kapag ganyan, mga two days, three days, minsan hindi pa inaabot ng one week, eh natutuluyan yung baboy. Kaya importante guys na kapag kukuha tayo ng baboy, <clears throat> kailangan hindi nagtatae yung baboy. Walang senyales ng pag-ubo, walang anemia, o walang mga sipon. Para at least guys, masiguro natin na talagang maganda at magiging masigla pagdating sa ating mga kulungan. Ito naman guys, mga dapat nating gawin guys kapag nakuha na natin yung mga piglets at dadalhin na sa ating kulungan. Pagdating na pagdating natin guys sa ating kulungan, wag nyo munang pa painumin, wag nyo munang palamunin guys. Dito guys nagkakaroon ng problema dahil pagod na pagod, stress na stress guys yung baboy. Kailangan palipasin nyo muna yung ilang mga oras bago kayo magpakain. Yung iba kasi super excited, pagkakuha pa lang ng baboy, pagkatapos napakalayong biyahe, pagkakuha pa lang, talagang binubusog na nila yung baboy na nagre-resulta guys sa pagkakaroon ng sakit ng baboy. At minsan nagkakaroon ng uh, ah, hindi natutunawan, kaya natutuluyan guys. Minsan nadideadfall yung mga baboy. So importante guys na kailangan pinagpapahinga muna natin yung baboy bago natin pakainin. Ibig sabihin kapag kinuha natin sila sa ibang kulungan, relax relax muna. Kailangan syempre, dahil tayong may-ari ng baboy, tayong mga kumuha ng baboy, bumili ng baboy, syempre napagod rin tayo sa biyahe, di ba? Ganun rin guys yung baboy, nai-stress din sila at napapagod rin sila. At syempre mag-a-adjust sila sa bagong kulungan nila. Dahil uh, syempre sanay sila dun sa dati nilang kulungan, sa dati nilang mga kasama. At mas mag- mas maganda guys, talagang ano, iparelax muna natin sila. Uh, be, uh, palipasin muna natin yung mga ilang oras. Saka tayo uh, magbigay ng kahit na pakonti-konting pakain sa ating mga alaga. Tapos eto naman guys, kung meron tayong mga piglets na <clears throat> bagong kuha sa ibang mga baboyan, uh, maaari natin gawin, wag muna nating i-mix sa ibang mga sa ibang mga baboy kasi magkakagatan sila guys. Lalong-lalo na guys kapag ang ang mga baboy natin eh, hindi naputol yung buntot.
Ayan. Kapag yung mga baboy natin hindi naputulan ng buntot, yun yung dahilan guys kung bakit sila. Yung mga baboy kasi normal na sa kanila yung ano, yung nagkakagatan talaga ng ano, na yun yung isang dahilan kung bakit nagpuputol tayo ng buntot. Pero uh, kung magkaka ano naman yan guys, magkakapatid, ayos lang na pagsamasamahin. Pero kung bumili tayo ng baboy tapos galing sa iba't ibang baboyan, mas makakabuti guys na ihiwalay muna natin. At palipasin muna yung mga ilang araw hanggang sa masanay sila, saka natin i-mix kung gusto nating i-mix. Ngayon naman kung meron tayong kulungan na katulad nito guys, eh, katulad nito malawak yung kulungan, pwede na natin paghiwalayin guys para at least makabuelo yung baboy at makakain, makakuha ng tamang nutrisyon para at least maging mas mabilis yung kanilang paglaki. So ito guys, ang maganda dito, napaka-presko dito sa babuyang walang amoy. At ito nga, nakita nyo guys yung mga alagang baboy. So ito guys, isang halimbawa ng babuyang walang amoy. Uh, lalong-lalo na sa mga katropa natin nagtatanong, ano ba yung magandang kulungan para sa baboy? So ito guys, isang example lang to ng uh, babuyang walang amoy. Ibig sabihin, yung hangin, presko, mulusot. At ito guys, nakita nyo naman yung, yung design nitong kulungan, napakasimple.
Hindi nakukulob yung amoy.
Oo, hindi nakukulob yung amoy. Kasi nga guys, talagang open na open tong area. Ayan, napakaganda pa. So kung gagawa kayo guys, uh, planuhin yung mabuti kung saan na uh, kung saan nyo ipapatayo yung inyong uh, babuyan para at least hindi nakakaistorbo sa kapitbahay. At siguraduhin nyo guys na yung mga baboy is hindi may stress sa ingay at saka uh, sa kung anumang factor na maaaring makapagbigay sa kanila ng mga stress. So eto guys, halos mga nakailang days na rin tong baboy na to dito sa kulungan. Pero nakita nyo guys, ang gaganda. Ayun o. Etong isa guys sa kagandahan dito sa mga baboy na to, nakita nyo yung dumi, talagang buo. Pasintabi dun sa mga katropa natin. So yun guys, yung isang palatandaan ng magandang klase yung baboy kapag kukuha kayo ng mga piglets. Ayan, talagang napakaganda. Ito guys, kasama ko si Louie. By the way guys, si Louie yung magbibigay sa inyo. Luigi, ayan, yung magbibigay sa inyo ng araw-araw na update tungkol dito sa uh, babuyang walang amoy, paano ba inaalagaan yung mga baboy.
Opo.
Sa tingin mo bro, kayang-kaya mo?
Kayang-kaya.
Talaga naman, ano? So ito guys, uh, ilan ba? four months na pag-aalaga to, ano?
Four months.
So ibig sabihin guys, three, six, nine, twelve, one hundred twenty days challenge ng pag-aalaga ng baboy. So magbibigay si Luigi ng update sa inyo kung ano nang nangyayari dito sa baboy na to hanggang sa siguro sa maibenta itong mga alagang baboy. So from day one, ayan, so magkano ang nagastos? nineteen thousand, ano?
Opo.
nineteen thousand na puhunan dito sa anim na baboy. Tingnan natin yung mga susunod na kabanata. Ayun, abangan nyo mga katropa. So eto na guys yung mga magagandang baboy.
Talaga naman. So dito pa rin guys sa Babuyang Walang Amoy. Maraming maraming salamat guys sa panonood at pagsuporta sa aming YouTube channel. Tutukan nyo po kami araw-araw sa iba't ibang mga update. At syempre tungkol sa pag-aalaga ng baboy, lalong-lalo na sa mga katropa na gustong pumasok sa negosyo ng pagbababoyan. Hanggang sa muli mga katrops, maraming salamat. Paalam.